Ayan guys, mga kababayan, mga kapwa ko kunyang, ingatan talaga natin yung mga alaga natin. Kasi yun ngayon, oh, kaninang umaga may nangyari sa Central, sa may tram. Sus, Diyos ko, naipit yung tatlong bata, hindi pa nakuha. Kaya lagi nating ingatan, Diyos ko. Yeah, hanggang, hanggang anong oras ng mga pulis nakuha yung tatlong ano, tatlong bata na napasok sa tram. Paano kaya nangyari yun? Siguro tumawid yun na wala pang ano, go signal. Kaya lagi po nating iingatan. Tingnan nyo, oh. Panoorin nyo. Oh, di ba? Sus, Diyos ko, ayan yung mga ano, mga ambulance, oh, nakaabang. Hindi nila alam kung paano ilalabas yung tatlong bata. Hindi nila alam kung paano tanggalin sa ilalim ng tram. Kaya ingat po talaga tayo, tayong lahat, lalo na sa ating mga kapwa ko O F W, napakahirap po para sa atin yung ganyang senaryo na nangyari. Kung pag stop na talaga, stop na talaga. Huwag na tumawid, huwag na pilitin tumawid. Mamaya yan pa sanhi ng kakamatay natin. Kaya ingat, God bless. Bye-bye.